Hi, Kabalbas! Kumusta? Ingat palagi.
Opo, Salamat.
Surprise! Nako, si Amazing Betong Sumaya po ito. At gusto po i-shoutout si Kabalbas. Nako po, hope to see you soon po. At sa mga nanonood po, please click and subscribe sa YouTube channel po ni Kabalbas. Hit the notification bell para updated po kayo. Dapat all po, para updated po sa lahat ng mga bago niyong vlogs and mga content. I hope to see you soon po, Kabalbas. Always stay amazing.
Vlog.
Yo mga kabalbas, good morning, good morning, good morning, good morning. And good evening sa mga nanonood dyan sa ibang bansa at ano ba, good afternoon kung saan kayo dako kayo naroon. So nga, ayun nga, <laughs> bibigyan ko lang ng rate. Diba? Rate talaga yun, no? So okay naman yung place. Sobrang, sobrang lamig, grabe. <laughs> Nilalamig kami. <laughs> Ayun sila, oh. Nilalamig kami. Grabe, sobrang lamig. Tumatago sa, parang nasa Baguio City ka rin. So, parang nasa Baguio ka rin, Bukidnon. So, naman napuntahan kong malalamig na lugar dito sa part ng Mindanao is tong Bukidnon. <laughs> Bukidnon tsaka ito, Montefrio Garden Resort. So, matatagpuan dito sa Kapatagan, Davao del Sur. Tama ba ako? So, yun yun. So, yun nga, bibigyan ko yung rate yung kanilang place. So, kung bibigyan ko ng ano, 1 to 10, bigyan ko siya ng 8. 8. Kasi okay naman siya, okay yung place. But siguro kulang lang siguro sa ano, lalo na itong meron kasi akong ano eh, ang una kasi namin, ako kasi pag pumunta sa ano, titignan namin yung CR, bathroom. So medyo may problema yung bathroom. <laughs> Maliligo ka kasi, although may heaters sa, okay naman may heaters. Kasi yung sa lapag, Hindi pantay. Yung pag naligo ka, napupunta dun sa kabila. So, yun yata yung isa. Isa. And then pangalawa, yung food. Medyo Ayun, narinig nyo.
Masarap yung food.
Sorry ah, sorry Montefrio ah. Kung sino man yung cook nyo dyan, paki, ano lang siguro, paki ayos. <laughs> Ay, hindi. Paki, ano na lang. Yun nga. Ewan ko ah, kasi sabi nila talaga. Ako, nasarapan naman ako dun sa kanin. <laughs> Sa kanin lang. Hindi, ano lang, basta yung food, medyo yung pamangkin ko, hindi niya naubos yung ano niya. Ewan ko, in order niya. And then yung isa namin kasama, hindi siya kumain masyado ng hapunan kasi di niya nagustuhan. Kasi nagluluto rin kasi yun. Siya. Hindi siya nasarapan kasi nagluluto rin kasi siya. So, di siya nasarapan. Shout out kay Maisel, di siya <laughs> nasarapan. Ang parang ang marami lang nakain si Mayet. Kahit hindi masarap, kain lang siya. Yun lang. <laughs> So yun nga, happy birthday Dane. Kaya kami nandito sa Montefrio dahil din sa birthday ni Dane. Happy birthday Dane sa pamangkin ko. Yan, happy birthday Dane. Yun lang. Tapos, yun na. So, 8. Mataas na mataas pa rin. 8 pa rin ibibigay ko kasi maganda yung ano eh, place. Okay yung place. May swimming pool, may bar, may karaoke station, may cafe station. So, okay naman siya. Yun lang. Medyo medyo malayo from Davao City. Is 2 hours yata biyahe ka. So, yun lang mga kabalbas. Rate ko 8 out of 10. Medyo mataas-taas pa rin yan. Nagkulang lang talaga kayo dun sa dalawa. Yun lang ang ano ko. At ang wifi, hindi umaabot sa karaoke station. Hindi ko alam bakit. So, yun lang. So, <laughs> 7.5 na nga lang kaya. <laughs> So, <laughs> yun na lang. Yun talaga yung CR talaga. Kasi yung lock sa CR, sira. So, hindi, yun lang. So, sorry sa Montefrio sa makakapanood nito. Sorry lang. So, maraming maraming salamat ulit. And sa mga nag-ano, thank you and God bless po sa inyo lahat. Ingat.